Hello guys! Good morning everyone! So for today's video, samahan niyo ako at pupunta tayo ngayon sa palengke. Mamimili tayo ng ating budget for one week. So titingnan natin kung maipagkasya ko itong 1,000 rupees challenge na tinatawag nila. Titingnan natin kung ano yung mabibili ko sa 1,000 rupees. At totoo ba na mas mura ang mga bilihin dito sa India i-compare sa Pinas at sa ibang bansa? O mas mura ba yung cost of living dito? So masasagot natin yan mamaya. I-convert natin kung mura ba.
So yes guys, pupunta tayo sa market and so challenge natin yung tinatawag na budget challenge. So we have 1,000 rupees challenge. I-check natin kung ano yung mabibili natin sa 1,000 rupees. So dito na kan kung saan pupunta na tayo sa market. Yes. It's ano na, 10 o'clock. Lakad-lakad lang muna tayo guys. Walking distance lang naman. Siguro mga 10 minutes. Yes. 10 minutes na lakad papunta doon.
At ito nga guys, naglalakad na ako papuntang tindahan. So mga 10 minutes siguro makakarating na tayo doon kasi walking distance lang naman at may dala din akong payong. So hindi naman ganun kainit pero protection na rin. So nagdala na lang ako ng payong just in case na mamaya masyadong mainit yung panahon. So alam niyo ba yung value ng pera na 1,000 rupees is equivalent to 674 pesos and 81 centavos. Yan. So mas mura dito yung mga bilihin i-compare sa Pinas. At according to livingcost.org, a crowdsourced database, the average cost of living in India is about $420, roughly 30% less expensive than in the Philippines at $600. So now guys, alam na natin na mas mura ang cost of living dito sa India. Ititingnan pa rin natin at i-challenge kung ano ba ang mabibili natin sa 1,000 rupees equivalent to 675 pesos na round off na natin yan. Kung ano ba ang mabibili natin dito sa loob ng tindahan. Tara, samahan niyo ako at titingnan natin kung ano ang mabibili ko na mga pagkain at may Uulam ko sa loob ng isang linggo. Yan ang budget natin.
So, dito na tayo sa mga gulayan.
Let's go guys!
Mga gulayan. Hindi ko alam kung anong gulay. Anong gulay ang bibili natin. So, as usual, gusto ko ng talong. Hindi ko alam. Wala siyang talong na mahaba ngayon tuloy. So, ano ba ang magandang gulay? Hindi ko alam guys. So, itong maliit na dalawa. So, ito guys, bibili. Carrots. Ang daming gulay. How much? How many?
45.
How many pieces?
Two item. 45.
And yes guys, nakabili na ako dito ng dalawang ampalaya at carrots sa presyo na 45 rupees. So yes, 45 rupees is equivalent to 30 pesos and 37 centavos. So guys, bibili naman tayo ng kamote sa halaga na 40 rupees, equivalent sa 26 pesos and 99 centavos. At pumasok naman tayo dito sa loob ng fish market. Naghahanap ako ng isda na gusto kong kainin. So gusto ko yung fresh. So maghanap tayo ng fresh na isda dito guys. Titingin-tingin muna tayo. Punta tayo sa kabila guys. May nakita ako doon na isda, parang fresh yun yung mackerel. So itong mackerel na nabili natin is 200 rupees, equivalent to 134 pesos and 96 centavos. So pagkatapos nun, pupunta naman ako ngayon sa grocery kung saan may pinabili yung aking mother-in-law na cumin seeds. So bibili natin yung cumin seed at saka bibili na rin ako ng sliced bread.
At ito na nga yung jeera or cumin seed. Nakita na natin. At kukuha na rin ako ng biscuit at sliced bread. Tapos na tayo nakabili ng mga vegetables at saka fish. Dito naman po tayo pumunta para bumili ng manok. Dito po pala sa India, wala kang makikita na dressed chicken or frozen chicken. Madalang lang. So dito, makakabili ka lang ng fresh chicken. Papakita ko sa inyo kung paano nila nililinis ang fresh chicken na
This 2 kilo.
2 kilo 50.
tinitinda nila dito.
How much English?
English ano? 2 kg 50 gram.
How much total 2 kilo? How much rupees?
306 rupees.
Ah, okay.
At ito nga guys, yung manok na napili ko. Yan, ipapakita ko sa inyo kung paano nila nililinis. So, pipili sila doon ng buhay na manok doon sa likuran. Nakita nyo may mga buhay na manok doon. Tapos, ikikilo nila yun kung ilang kilo lahat yun yung babayaran mo. So, itong napili ko is 2 kilo siya. Parang mahigit 2 kilo. So, pag linis nila, kinukuha lang nila yung balat. Tapos yung chinachop na niya at nililinis, kinukuha din yung mga lamang loob. So, pati yung laman loob tulad ng heart, tsaka gizzard, tsaka yung liver, ibibigay naman yun sa'yo lahat. Yun, nililinis siya. O, diba? Maganda nga kasi fresh ang manok na mabibili mo dito. Tapos, yun, nakikita niyo naman na malinis yung pagkakagawa nila. At saka, nililinis na rin niya yung gizzard. So, itatanungin ka lang niya yan pagkatapos kung anong klaseng chop yung gusto mo. Pang curry or maliliit na chop or malalaki na chop, ganon. At itong manok naman na nabili natin is nagkakahalaga ng 306 Indian rupees or equivalent to 206 pesos and 49 centavos.
At pauwi na tayo, guys. Sumakay lang ako ng auto kasi may mga dala tayo, medyo mabigat. So, malapit lang naman, pero nagbayad na lang ako ng 20 rupees or equivalent to 13 pesos, parang ganon. So, titingnan natin mamaya sa bahay yung mga napamili natin. So yes guys, nakauwi na tayo sa bahay. At ito na yung ating mga pinamili. Mackerel na 200 at saka yung chicken na 306. At dito naman yung ating mga vegetables. Meron tayong beetroot for 60 rupees at meron tayong kamote na 40 rupees. At dito sa kabila yung ating ampalaya and carrots for 45 rupees at saka yung ating kalabasa at luya na 45 rupees. So, yun guys, at dito na yung ating resibo sa grocery na 94 rupees. At ang total ng ating pinamili today is 810 rupees. At meron pa tayong balance na 190 rupees. So yes guys, pagkatapos nito, nilinis ko na yung ating mga gulay at yung ating isda at manok, nilinis ko na rin at isa-separate ko to na pang budget for 1 week. So that's it for today's video guys, and I hope nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you so much for watching. God bless and stay safe everyone. Bye!